Nabulabog ang isang paaralan sa Iloilo matapos umakyat ang isang lalaki sa arko ng entrance. Matapos ang mahigit isang oras na pagkumbinsi, bumaba rin ang lalaking may problema raw sa pamilya. Makibalita tayo kay Nenita Hubilla ng G M A Iloilo.
Ito ang eksenang dinatnan ng news team kahapon sa General Luna Street sa harap ng Iloilo Central Elementary School. Isang lalaki ang umakyat sa arko ng entrada ng paaralan. Hinubad nito ang kanyang t-shirt at panay ang galaw habang nasa arko. Hinahawak-hawakan pa nito ang mga kable ng kuryente. Pagdating ng mga pulis, nilagyan ng police line ang paligid pero pinayagan pa rin namang dumaan ang mga estudyante at magulang papasok sa paaralan. Binigyan pa nga ng isang dumaan ng maiinom ang lalaki pero binato niya ito pabalik. Mahigit isang oras kinumbinsi ang lalaki na bumaba pero hindi ito nakinig sa mga pulis. Pero nang makita niya ang kanyang kapatid, doon na ito tumalon pababa.
Gaulo nagringga, nagringga, ringga na. Lalalalalalalal. Ringga, nagringga.
Isinakay agad ang lalaki sa police patrol car at dinala sa ospital. Napag-alamang taga-Dapitan, Pototan, Iloilo ang lalaki. Problema raw sa pamilya ang dahilan kung bakit siya umakyat sa arko.
Pamangkot ko siya, sir, kung anong gina problema niya. Kaya ari kami dire para magbulig siya, sir, eh. So, ambal ko, uh, cooperate ka lang sa aton. So, first nakita natin, sir, I think uh, family problem, sir, financially, sir.
Sa ospital, hindi makausap ng maayos at matipid ang naging sagot ng lalaki. Napag-alamang pito ang anak nito at pamamasada ng tricycle ang kanyang kabuhayan.
eleven years old ang magulang niya, two years old ang manghod niya, so ikit-ikit niya mga bata.
Isa sa ilalim sa psychological evaluation ang lalaki. Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas.